Hello guys, ayan for this video naman tayo, pagbabalik naman na natin sa mga video call sa mga L D R. Shoutout dyan guys. Dito na nga pala guys, panay tawa nga siya dyan. Ewan ko anong pizza niyan ba. Baliw na, ewan ko na lang. Panay tawa dyan guys, ewan, nababaliw na yata yung partner mo eh. Panay tawa. Ewan, talagang tawa ng tawa kung anong meron talaga. Diba? Parang, ewan. Parang, diba, masasakit lang ang ulo mo rin. Eh guys, pasupport naman sa channel ko na uh, Dexa and Buds. Ayan guys, pa-follow naman ako sa channel namin. Sa YouTube naman guys is uh, Kuya Tor T V. Ayan guys, subscribe naman kayo guys. Pa-help naman kami guys. Shoutout nga pala sa inyo guys. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Sa susunod na video guys, ayan, pa-follow naman guys. Pa-support, pa-support ng video guys. Alam niyo na yun, pa-share na rin, comment sa iyo. Comment, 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 comment below na lang kayo guys. Sa gusto mo pa-shoutout. Yan guys, shoutout na lang sa inyo sa mga L D R. Shoutout guys. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye.